Action.
Lasing na naman to.
Three.
Magluluto na ako.
Two, three.
Yan yung luto na.
Mama na. Wala action.
Bakit ka umiiyak?
Inaway akong classmate ko.
Sige, sige, susumbong natin sa magulang niya.
Mama, mama. Action.
Siya, kumain ka na.
Lingi mo.
Bubuhat ko lang to. Ay, ang bigat-bigat naman. Ah, talagang gagalaw ah.
Action.
C C R lang muna ako. Tignan mo si Dora.
Ko.
Nak, tulog ka na! Gabi na!
Sige po. May kumakalat na pagrating ng snow. Kaya nga mag-ingat kayo. I-ready niyo na ang mga jacket niyo. Mag-ingat kayo at suotin niyo na nga ang mga jacket niyo. Super mag-ingat kayo dahil napakalamig nito. Mag-ingat kayo. End the live.
Gago.
Mami, may pasok po ba?
Wala.
Yes.
Sabado.
Ay, Sabado pala ngayon. Ikaw.
Nak, pwede ba magmalimos tayo?
Kinikita. Sige po pa, sama na din po natin si Mama.
Okay.
Pero po pa, kailangan po natin ng jacket. Sobrang lamig na po ngayon. Go!
Uy, Bella. La, bakit na naging kulay green?
Ha? Mami? Ha?
Bubuhat na ko.
Mami, takbo! May multo, takbo! Ilan, sige, check ko. Takbo, Mami! Takbo, takbo, takbo! Takbo, takbo, takbo.
Dito tayo. Dito tayo.
Ah, may secret ako! Ah! Ang pangit!
Pupunta na ako sa secret!
<laughs> Mami, takbo, takbo, takbo! Takbo, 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 takbo!
Bagal mo tumakbo.
Takbo! Takbo, mami, dito, dito, dito. Dito, tara, tara, tara.
Ay, gaga.
Tara, tara. Mami, ini pangit.
Yan na yung pangit.
Ah. Ah! Ah, ah.
Bumubisa mo! Mag magtakbo ka, magtakbo.
Dali, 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 dali. Tara sa mall, tara sa mall. Mall tayo.
Mal.
Please subscribe the end.